Magandang araw! Nakasakay na ba kayo ng tren? Kung hindi pa, ngayong umaga ay maglalakbay tayo sa mundo ng kaalaman sakay ng tren ng karunungan. Babaybayin natin ang apat na estasyon na magbibigay sa inyo ng iba't ibang kaalaman, pagsubok at saya. Halina't simulan na natin ang paglalakbay. Mabuhay! Maligayang pagdating sa tren ng karunungan. Pinapayuhan ang lahat ng pasahero na maupo ng maayos at komportable. Iwasang gumawa ng mga bagay na maglalayo sa inyong atensyon habang naglalakbay tayo sa mundo ng kaalaman. Maging aktibo at makilahok sa bawat gawain sa bawat estasyon. Muli, maligayang paglalakbay. Maligayang pagdating sa unang estasyon, mga ginigiliw naming pasahero. Sa estasyong ito ay sasalang kayo sa isang pagsubok na hahalukay sa inyong alaala. Handa na ba kayo? Tukuyin ninyo kung anong hayop ang ipakikita sa bawat larawan. I-type sa chat room ang inyong sagot. Tama, ang larawan ay isang suso. Papaano ba gumapang ang suso? Ito ba ay mabagal o mabilis? Muli, i-type sa chat room ang inyong sagot. Mabagal gumapang ang suso.
Narito naman ang ikalawang larawan. Tama! Ang larawan ay isang agila. Papaano ba lumipad ang agila? Ito ba ay mataas o mababa? Uli, i-type sa chatroom ang inyong sagot. Mataas lumipad ang agila. Narito naman ang ikatlong larawan. Magaling! Ito ay larawan ng isang kabayo. Papaano ba tumakbo ang kabayo? Ito ba ay mabilis o mabagal?
Ang mga naging sagot ninyo kanina ay nagsasabi kung papaano ginawa ng mga hayop ang isang kilos o aksyon. Sa pangungusap na mabagal gumapang ang suso, ay sinasabi ng salitang mabagal ang paggapang ng suso. Sinasabi nito kung papaano ginawa ang pagkilos ng suso. Ano kayang kilos ang inilalarawan ng salitang mataas at mabilis sa mga pangungusap na ito? I-type ang inyong sagot sa chat box. Mataas lumipad ang agila. Ano kaya ang inilalarawan na kilos ng salitang mataas? Mabilis tumakbo ang kabayo. Sa pangungusap na ito, ano kaya ang inilalarawan na kilos ng salitang mabilis? Mahusay! Sinasabi ng salitang mataas ang paglipad ng agila at sinasabi naman ng salitang mabilis kung papaano tumakbo ang kabayo.
Ang tawag sa mga salitang ito ay pang-abay na pamaraan. Sabihin niyo nga, pang-abay na pamaraan. Sumasagot ito sa tanong na kung paano ginawa, ginagawa, o gagawin ang kilos o mas kilala bilang pandiwa. Mapapansin na ang mga salitang nagsasabi kung paano ginagawa ang kilos ay makikita sa unahan ng mga salitang kilos o pandiwa. Sa pangungusap na mataas lumipad ang agila, ang salitang mataas ay nasa unahan. Sinasabi nito kung papaano kumilos ang agila. Ang mga pandiwa o salitang kilos sa pangungusap ay pwede ring nasa unahan. Gagamitan lamang ito ng salitang nang. Mataas lumipad ang agila. Dito makikita natin na nasa unahan ang pang-abay na pamaraan. Ito ang salitang mataas. Papaano nga ba natin gagawin na mauuna ang pandiwa o ang kilos o aksyon? Tapos susundan naman ng pang-abay. Ang sabi sa panuto ay gagamitan natin ng salitang nang. Kaya ito ay magiging lumipad ng mataas ang agila. Napansin niyo ba, klase, kung papaano ang naging estruktura ng pangungusap? Dito, nauna na ang salitang lumipad na pandiwa. Tapos, sinundan natin ang salitang nang. Pagkatapos, idinagdag ang pang-abay na pamaraan. Nagkapalit na sila ng pwesto. Ngayon ay subukan naman ninyong isulat ang sumusunod na pangungusap na nauuna ang pandiwa o kilos at ginagamitan ng salitang nang. I-type ito sa chat box. Mabilis tumakbo ang kabayo. Mabagal gumapang ang suso.
Tumakbo ng mabilis ang kabayo. Gumapang ng mabagal ang suso. Magaling! Ngayon ay subukan ninyong sagutan ang maikling pagsubok na aming ibibigay. Basahin ang pangungusap at tukuyin ang mga pang-abay na pamaraan na ginamit dito. Basahin ninyo ang pangungusap at tukuyin ang mga pang-abay na pamaraan na ginamit dito. I-type sa chat box ang inyong sagot. Tanging pang-abay na pamaraan lamang ang itatype.
Maligayang pagdating sa ikatlong estasyon, Wika Husayan! Batid namin na marami na kayong natutuhan mula sa inyong mga napagdaanan. Kaya naman, sa estasyong ito ay nais naming subukin ang inyong kaalaman. Alam namin na malalagpasan ninyo ito ng matagumpay dahil kayo'y mga mag-aaral sa DJ Press na may angking kahusayan. Pakinggan ang sitwasyon at sagutin ang mga tanong kaugnay nito. I-type ang inyong sagot sa chat box. Tahimik na nagbabasa sina Jenny at Mario sa silid-aklatan. Dahan-dahang tumayo si Bert sa likod nila. Marahang lumapit si Vina kay Binibining Papa para ibalik ang aklat na ginamit niya. Masayang nagpasalamat si Vina sa guro. Maraming salamat po, Binibining Papa. Mabilis na natapos ang aking takdang aralin. Walang anuman. Nakangiting sumagot si Binibining Papa kay Vina. Bago umuwi ang mga bata, ay maayos nilang ibinalik ang mga aklat na ginamit nila sa lagayan. Sabay-sabay silang nagpaalam kay Binibining Papa. Unang tanong, ano ang ginagawa nina Jenny at Mario? I-type ang inyong sagot sa chat box. Ikalawang tanong, ano ang ginawa ni Vina sa silid-aklatan? Type ang inyong sagot sa chat box.
Ang mga mahahalagang bagay sa inyong paglalakbay sakay ng tren ng karunungan. Kaya naman, sa estasyong ito ay susubukin nating palabasin at magamit ang inyong mga natutuhan. Buksan ang link ng Google Form upang simulan ang paglalakbay. Magkita-kita tayo sa huling estasyon.